Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na at click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. At bago tayo magsimula, mag-shoutout muna ako. Shoutout kay Jules Ivan Arancis, shoutout din kay Nikila Valoria, shoutout din kay Altia de la Cruz, shoutout din kay Angel Navigar. Shoutout sa inyo. At ang voice over natin ngayon ay sasabihin ko sa inyo, ngayon lang ako nag colored pencil. First time ko mag colored pencil, at ang gamit kong colored pencil ay Faber Castell Classic. Ang sabi kasi nila maganda daw quality nito, kaya tinistingan ko. Maganda naman, pero yung paper ko lang ang problema kasi hindi smooth ang pagkagawa ko. Ay tignan nyo talaga kung makikita nyo talaga yung mga sprinkles na makikita nyo kung ano yung mga daan ng pag-drawing ko. First time ko talaga, kaya intindihin niyo na lang yung mga gawa ko dito. Pero sa mamaya ko na sasabihin yung kung paano ako nagsimula din sa charcoal. Kasi first, ito na lang muna ang sasabihin ko sa inyo. Ang topic muna natin, ang colored pencil. First time ko at sorry sa pagsasalita ko, parang putol-putol kasi hindi talaga ako marunong magtagalog. Na ang salita ko talaga ay Bisaya, Bisayang Bisaya, kaya hindi niyo ako maintindihan ng gaano. Shout out sa mga Bisaya diha. Shout out sa inyo. Subscribe na mo sa ako ba para makan ko ninyo, i-support ko ninyo, ha. <laughs> Oh, tingnan niyo guys, sa taas may BB oil. Yun ang ginamit ko at inaplos ko yung BB oil diyan sa mga para mas smooth sa skin. Gamit yung tissue, nilagyan ko ng isang patak para hindi naman masira yung drawing ko. Hindi, wag mong lagyan ng marami. Yan, black pencil. At dito lang magtatapos ang salita ko. Pero mamaya sa dulo ng video na ito ay magsasalita ako tungkol sa charcoal portrait ko. Bye muna.
Hello guys, balik na naman tayo sa pagsasalita. Ang charcoal ay matagal na akong naggumagamit nito, mga almost 3 months or 4 months. Kasi 4 months tapos 3, 2 or 1, 2 or 1 months ako nagagamit din ng graphite. At 3 months din ako gumamit ng charcoal. Kaya mga 5 months pa ako nagdo-drawing. Yan, kaya hindi pa ako marunong hindi talaga ako marunong mag-shading. Yan, mga ngayon pa ako natuto ng paano mag-color, paano ba yan? Itong charcoal nung ilang buwan pa kasi pinapractice ko to. Ngayon lang ako natuto. Ganito na mga na ang gaan ng pagdodrawing ko. Sana i-subscribe nyo talaga ito para naman lalaki yung channel to at makabili din ako ng mga materials ko. Kaya yun lang. Bye-bye. Ipa-fast video na natin to. Thank you guys. Bye-bye guys. Stay safe all. Bye-bye. I love you all.